pag duty kami na uh, ang actual ko na deliver talaga sa bahay ni Congressman uh, Romualdez is tatlo. Tapos pag minsan pag may duty kami, nagkakaroon ng ano eh detailed minsan na monitor ko doon sa group chat namin uh, may basura tayo deliver. Minsan na monitor ko siya is eh, three times a week ang delivery doon sa sa Forbes sa bahay ni Kung Sal ni Kung Romualdez. Yung pera minsan nanggagaling lang doon sa horizon eh. Sa taas ibinababa. Tapos mag may dito na tao na mumutin na mumutin naman sa GC namin. Uh, kaya nalalaman ko yung movement ng tropa kung ano yung sinasabing basura ng delivery. so, yung delivery kahapon po mga pasado po, alas dos ng hapon, tumawag po sa akin si former congressman uh, Mike Defensor. Tinanong ko po kung ano ang kailangan niya. Meron daw pong isang tao na matagal na po niya kung gustong kausapin para sa isang paglalahad ng kanyang nalalaman tungkol po sa ating uh, iniimbestiga sa komiting ito. Sabi ko, madali ba yan kasi merong uh, mayroon kaming session, mag-uumpisa yun ng alas stress Sandali lang ito, sabi niya, kasi nandito lang naman kami rito sa may Golden China. Ito pong restaurant malapit sa atin. Mga limang minuto lang po siguro mararating natin. So ako po ay nagparaya at pinuntahan ko kung sino yung sinasabi niyang tao. Kasi po, meron na raw po siyang draft na salaysay na kung gusto ko raw pong makita. So, Mr. Chair, ako po ay nagpaunlak Uh, para makita kung talagang meron nga gano'ng tao at meron nga siyang gustong isalaysay. Uh, nakita ko po yung uh, tao at uh, pinabasa niya po sa akin yung isang salaysay na nakaporma na po. Binasa ko po, uh, yun pong salaysay na yon ay nagsasabi ng kanyang uh, pagkalungkot at uh, siguro pagkabahala, sabi niya na bakit nangyayari sa ating bansa ito. At nalulungkot siya, Mr. Chair, sapagkat meron siyang partisipasyon doon eh. At nung makita ko ang kabuhuan ng kanyang uh, salaysay, meron po siyang personal na kaalaman para ikonekta si Representative Saldico kay former Speaker Martin Romualdez. Sabi ko, hindi ako pwedeng magtagal. Nabasa ko na ito. Hahabol ah, ako ka ako sa aming sesyon alas 3. Pero kung talagang ikaw ay voluntary mong gustong gawin yan, sang ayon sa iyong nilalahat dito, eh, eh di finalize mo yan. At gusto ko, ipanotary mo sapagkat hindi po pwedeng hindi notaryado yan. At kung buo ang loob mo at talagang yan ay matagal mo nang iniisip, pumunta ka ka ako bukas ng umaga sapagkat mayroong kaming pagdinig. Mr. Chair, nandito po yung tao at hawak ko po yung ilang ilang piraso ng kanyang uh, sinumpaang salaysay. Kung pupwede po, po sana natin siyang tawagin ngayon para ngayon siya po ang mismo maglahat ng kanyang yeah. salaysay yeah. sa ating gitna. Okay. You may call him. Uh, Mr. Chair, I'm calling uh, Mr. Orly Regala Gutesa para po uh, humarap sa atin. Mr. Gutesa, kayo po ay umupo dito sa may gitna. Bakit bigyan mo ng kopya si Mr. Chair? Eh? H. Yeah, bigyan mo si Chair. Mr. President. Bigyan mo si Mr. President. Uh, manantili ka muna nakatayo kasi uh, nununpa ka. Bakit okay, erase yung right hand? Yeah. Do you swear or affirm to tell the truth, the whole truth? and nothing but the truth in this proceeding. Salamat. Take your seat, please. You may proceed. You may continue. Salamat po, Mr. Chair. Mr. Gutesa, kanina nga ako'y nagpapaliwanag para ipakilala kita. Narinig mo yung aking sinabi? Yes, your Pwede Honor. mo bang i-confirm na kung ano yung sinabi ko ay yung nangyari kahapon? I confirm you, Your Honor. Salamat po. At ngayon po ay hawak ko nga ang inyong sinumpaang salaysay na nung draft ito ay binasa ko. Ganun din nga po at wala namang pagbabago. At gusto ko lamang pong uh, sabihin ninyo na merong pirma sa ibabaw ng pangalang Orly Regala Gutesa. Kayo po ba ang nagpirma nito? I confirm, Your Honor. At uh, gaya po nang sinabi nyo sa akin kahapon, voluntary yung ginawa ito. At wala namang na-milit sa inyo, katunghanan niyan eh ako nga po ay ininyayahan nyo para makita ko yung inyong salaysay. Yes, Your Honor. Uh, ito po ay pinanotaryo ninyo, nakikita ko rin po. Totoo po ba itong notaryong ito? Totoo po, Your Honor. Okay. Ngayon, kayo na po ang magbasa para sa ganun ay marinig po ng buong kapulungan. Pwede po inyong basahin ang inyong salaysay? Maraming salamat, Your Honor. Mr. Chair, can he proceed? He may proceed ako po'y nagpapasalamat sa pagkakataong ito. Uh, sa Senate Blue Ribbon Committee, uh, Senator Ping Lacson, sir. At sa iba pang member na nandito po. Ako po si Orly Gutisa, may asawa, nasa tamang edad, Pilipino. Makatapos, makapanumpa na, na ngayon, sa umiiral na batas ay nagsasaad at naglalahad ng gaya ng mga sumusunod. Ako po ay lumabas upang magsalita sa isyo na ito. Bilang isang dating sundalo, inalay ko ang aking buhay para sa ating bansa. Sa pagkakataong ito, kung ito, nagdesisyon akong magsalita at maglabas da dahil ayokong maging masama ang kinabukasan ng aking mga anak, apo ko sa darating na panahon. Ayoko pong naririnig ko at papanood ko sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee. At ngayon, ngayong ko po napagdugtong-dugtong yung, maging, yung naging partisipasyon ko po sa anomalya at korupsyon na ginawa at lumalabas sa hearing na ito yung, yung palang pera na binubuhat namin at dinedeliver mula sa masamang gawain na nagdulot ng baha na ikinamatay ng tao at imbis na gamitin ang pera sa edukasyon, medikal at programa na mapunta lamang pala sa bulsa ng mga politiko. Mabigat po sa akin magsalita dahil may pamilya ko. Apat ang anak ko, nag-aaral pa. May asawa ko at nangangalaga sa aking mga anak at marami akong kasama sa operasyon na may kinalaman sa iba ko sa inyo. Nagtatrabaho lang po kami ng mga kasama ko mga kasama kong sundalo sa Philippine Marines. Huwag sana isipin ang aking mga kasama na nagtatrahidor ako. Ako sa aming trabaho at pinagsamaan dahil pare-parehas kaming may pamilya at gusto lang naman naming ayusin ang kinabukasan ng bawat isa. Wala akong iniisip na kapahamakan para sa kanila bagkos ang gusto ko lang mayayos ang kinabukasan ng bayan at lahat kami. Noong December 5, 2004, Nahire ako bilang security consultant sa Akubigol Partilis or AKB kay Congressman Saldico. At nasimula ng duty ko kay Congressman Saldico. Bawat umaga, nagre-report ako sa BGC, sa Horizon, sa Bonifacio Global City, kung saan nakatira si Kong Saldico. Tuwing may duty, duty at detail ako sa basura, it means itong basura, ito yung uh, box ng pera na pinag-uusapan natin sa kasalukuyan. Mr. Gutesa, mag-stick ka lang sa binabasa mo. Huwag ka nang nag a Kung ano yung nandito, basahin mo lang. Uh, yes, Sir yes, Honor. Tuwing may duty ako sa basura, pumupunta kami sa 28 Ladybug Corner Dragonfly, Valley Six, 6, Pasig City. Takabuhat lang ako ng malita ng basura. Ang ibig sabihin ng basura ay malita na may lamang pera. Ang bawat malita ay may lamang humigit kumulang 48 million pesos. Ang bawat malita ay may post-it na nakadikit na nakasaad kung magkano ang laman ng bawat malita. Tuwing may duty detail sa basura, may pumupunta na tao na magdi-deliver ng basura at nire-receive ni John Paul Estrada at Mark Tixay ang mga executive assistant ni Congressman Saldico at sila ang mga detailed sa mga ganyang activities. Ang mga nangyayari kapag duty kami, kami sa basura. Kalimitang dinadala sa bahay ni Congressman Saldico sa Bali Verde 6 at tinatanggap naman ni Mark at ni Paul. Pagkatapos namin may baba ang nasabing basura, ipinapasok sa bahay ni Congressman Saldico sa Bali Verde 6 at binibilang ni Mark at ni Paul? Alam ko na ang laman ng malita ay pera sapagkat nakita ko si Paul na binuksan ang malita at inilabas ang laman para bilangin. Ang isang ehemplo na nagdala ng pera ay si Congressman Eric Yap ng AXIS Party List. Apat na put anim na malita ang dala niya sa bahay ni Congressman Saldico sa Bali Verde 6. Pagkatapos mabilang, isinakay namin sa mga sakyang patungo sa Horizon Residence sa Tagig. At dumiretso kami sa basement upang may baba ang nasabing basura. Bago ang bago yung baba ang nasabing basura, ito merong napuputol sa binabasa mo eh. Huwag kang magmadali. Huwag magmadali. Naputol na. Ulitin mo yung paragraf 20. Wala na ako. Hindi ko makita na putol na Pagkatapos, mabilang ang sinasakay namin sa mga sakyang patungo sa Horizon Residence, Tagig. Pagdating sa Horizon Residence, dumidiretso kami sa basement upang maibaba ang nasabing basura at dalhin sa unit ni Congressman Saldico sa 56th floor sa nasabing lugar kung saan siya nakatira. Bago ibaba ang nasabing basura, ito ay bawas na Halimbawa, nag-akyat kami ng apat na anim na malita. Ibababa lamang namin ay 35 malita para i-deliver sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez sa 42, 42 Makinle Street, Tagig. Ang labing isang labing isang malita ay naiwan sa taas ng 56 floor sa Horizon Residence. Pumigit kumulang tatlong bisis ako mismo ang nag-deliver ng basura sa bahay ni Congressman Saldico sa Horizon Resident at sa mga bahay ni Speaker Romualdez sa 42 McKinley Street, Taguig. Mas maraming pagkakataon na nag-deliver kami ng basura sa bahay ni Speaker Romualdez at sa bahay ni Congressman Saldico dahil iba-iba kaming mga nakadetailed na close-in backup at advance party na nagkakaroon ng rotation. Sa huli, ako po ay nagnanais na mapasailalim sa Witness Protection Program dahil alam ko, alam ko po nanganganib ang buhay ko at ang aking pamilya sa ginawa kong paglalahad na ito. Sa katotohanan na lahat ay nilagdan ko ang salaysay na ito ay kusang loob at walang anumang pamimilit at bunsod lamang ng hangarin matulungan ng ating bansa. Ito po ay nilagdaan ko. Your Honor. Thank you, Orly. Before uh, you proceed, meron lang ako uh, papakitang litrato sa iyo. No? Uh, I-confirm mo, kasama na rin si Bryce, kung iyan ba si Paul na binabanggit mo? I confirm, Your Honor. Yun nga po, Your Honor. Siya po. Okay, so, yeah, for the record, andito, andito po yung litrato nung binabanggit na si Paul Paul John Paul Estrada, hindi ba? Yes, Your Honor. Thank you very much. Uh, you may continue, Senator Maclet. Thank you, Mr. Chair. Mr. Gutesa, dito sa iyong paglalahad ay gumawa ka ng isang paghalimbawa. ini uh, inihalimbawa mo si Congressman Eric Yap. Ngunit isang isang pag isang tagpo lang 'yun eh. Ikaw ay nahire ni uh, Representative Saldico, sabi mo rito, ay December 5, 2024 pa. Yes, Your Honor. Sa pagkakaalam mo, mga ilang beses kayong gumagawa ng bagay na ito. Ibig sabihin, yung uh, pagdi-deliver ng pera, sa natatandaan mo, gaano at gaano kadalas ang pagdi-deliver? Kasi ang ginawa mo kanina ay isang example lang. Pwede mo bang ipaliwanag? Your Honor, minsan minsan kasi pag duty kami na uh, ang actual ko na delivers talaga sa bahay ni Congressman uh, Romualdez is tatlo. Tapos pag minsan pag may duty kami, nagkakaroon ng ano eh, detailed. Minsan na ko dun sa group chat namin uh, may basura tayo deliver. Minsan na ko siya is eh, three times a week ang delivery doon sa sa Forbes sa bahay ni kung sal ni kung Romualdez. Yung pera minsan nanggagaling lang doon sa horizon eh. Sa taas ibinababa. Tapos mag may ditilang lang na tao na mumutintor ko naman sa GC namin. Uh, kaya nalalaman ko yung movement ng tropa kung ano yung sinasabing basura ng delivery. so yung delivery o yung movement ng tropa nagaganap average 3 times a week. Three times a week, Your Honor. Nagsimula noong December 2024. Yes, Your Honor. Hanggang ngayon ba ay naglilingkod ka pa kay Representative Saldico? Sa kasalukuyang po ay nagresign po ako noong August 5, itong taon po na ito. So, maliwanag ba ang ibig mong sabihin para sa kapulungan ito ay nag average ng tatlong beses sa loob ng isang linggo ang pag-deliver ng pera kay Representative Saldico at tuloy-tuloy naman do sa bahay ni former Speaker Martin Romualdez sa ganong uh, rate, ganong beses, tatlong beses sa loob ng isang linggo. Yes, Your Honor. Magmula December 2024 hanggang ikaw ay mag-resign noong August 2025, this year. Yes, Your Honor. Mr. Chair, Senator Marcoleta, short yes. interjection. With the permission of Senator Marcoleta. <clears throat> Thank you, you Mr. It. Chair. Uh, may maibigay ka ba na pangalan? Kasi ang sinasabi mo lang ngayon, as far as you're concerned, during ikaw ay nagdo-duty. Nagro-rotation basis yung yung duty. So pag wala ka, absent ka, iba ang nagdo-duty, iba rin ang nagtatanggap sa pera at nagde-deliver. Am I correct? Uh, Senator Dela Rosa, may I just remind you na isang follow-up. Pero kung gusto mo ituloy at paig si Senator Mercoleta, naka-charge sa oras niya. Yung mga susunod na tanong, okay? okay, okay lang. Okay lang. Sige, boss. May, pa naman. naman, ako sa iyo. No, okay, oh. meron ko pa naman, ano, uh, apat na minuto pa mahigit yan. Yes, sir. So, sige. Very quick lang. So, pag hindi ka-duty, may ibang nag-deliver ng pera kay Saldico at kay uh, Speaker Morales. Pag nangyayari yan, sir, pag hindi ako-duty, may makadetail talaga sa basura na yan. Pero ang uh, authorized lang na mag-deliver at mag-receive mag niyan is yung dalawang tao na binanggit ko, which is John Polistrada and Mark Tixay. Okay. Thank you, Mr. Chair. Well, thank you, Mar Mar Mr. Markulita. Mr. Agboteza, sa panig nang pagdi-deliver sa bahay ni former Speaker Martin Romualdez, sinong tao ang nagre-receive? Sa mga ganun, sir, ang may contact, uh, your honor, is yung si Paul at si Mark lang ang may contact doon sa receiver. So pagdating doon, nakabukas na yung gate doon sa Forbes, pumapasok na lang kami. Then, pag nabuhat na namin yung mga malita, na na, so lalabas na kami. Wala na kaming ano. Basta may deliver lang namin yung... Uh, Uh, mga basura doon sa bahay, wala na kaming ano noon, Your Honor. Alin-aling bahay? Yung ang pinag mo sa panig ni former Speaker Martin Romualdez? Yes, Your Honor, yung 42, yung dito sa may uh, Forbes Park. Yun lang? Wala nang iba? Mayroon pa yung bago nakaraan uh, doon sa 90 Nara, yung dating bahay ni Michael Yang. Sa pagkakatanda mo, mayroon pang ibang lugar na kung saan nag-deliver kayo? sa Aguado sa Bunip diyan sa uh, Gina sa ano Malacañang. Aguado? Uh, excuse me, Santo Michael. Sino Michael Yang? Yung dating sa Pugo yata 'yon. Sa yung dating sa Pugo. Yung Michael Yang, dating bahay ni Michael Yang. Ah, dating bahay. Yes, yes, Your Honor. Okay, thank you. Ibig mo sabihin nabili ni, ni Speaker Martin yung bahay ni Michael Yang? Allegedly, Your Honor. Pero paano mo alam na bahay ni speaker yun. Uh, kasi doon kami nag doon na doon na nagde-deliver yung tropa nung no, hindi na nagde-deliver doon sa 42, Your Honor. <inaudible> Ngayon, uh, sinasabi mo meron kayong uh, chat. Nagagamit mo yung chat para ma-monitor mo yung rate ng delivery at kung sino-sino yung nagde-deliver during the time nung uh, nandoon pa ako, Your Honor. Your Honor. Mr. Chair, salamat po at uh, baka meron pa po pong gustong itanong at yeah. ibang tanong. May pa ko isa yung isang litrato pa, no? Identify mo lang siya. Sino yan? Mark Tixahi, Your Honor. Meron pa ba nakakakilala sa kanya bukod sa'yo? Dito? Wala. Nabanggit kasi ni Engineer Alcantara rin dito eh. Sa salaysay mo noong September 23, sinasabi mo, hindi ko po siya na-meet during pagpagdadala. Ang tao niya po ay may alias lang na Paul at Mark. Namit mo ito si Mark, uh, engineer? Sa Valle Verde po, once lang po. So, kinukonfirm na si Mark text sa ito? Mark po and Paul, karaniwan po. Okay. Thank you. Thank you, Senator Marcola. Level nung uh, malita na nakita ko, Your Honor. Paano po nalaman ninyo na 48 million po ang laman ng bawat isa? Kasi bawat malita po, mayroon siyang post-it na nakalagay, may sign na 48. Lahat po yun, may 48. Yes, Your Honor. So, yung 46 maleta, 48 million ang laman, ay nagkakahalaga po ng 2.2 billion. Alam niyo po ba yan kung 3 times a week ang sinasabi ninyo, ang delivery? Based sa my experience, doon lang ako naka-experience ng 46 nung time na yon, Your Honor. Ah, hindi naman po every week or uh, monthly ito. Yes, Your Honor. So, at one point, yung 46 na maleta, 48 million ang laman, 46 times 48 million ay 2.2 billion. Excuse me, uh, Senator Marcoleta, paubaya mo na sa kanya yung oras na naiwanan mo. Now, one minute. Isang, isang tanong niya lang. Oh, sige. Okay. 2.2 billion. Ganun po. Ganun po yung multiplication eh. Siguro, Your Honor, yun ang lumalabas. Eh. Uh, ah, so one time lang po ito? One time lang po. Yung time ko lang yan nung panahon na na-identify ko si Congressman Yap, Your Honor. Alright. Maraming salamat po. Thank you. Yung, yung pagkahalimbawa mo, kaya mo ginawa, dahil yun ang pinakamalaki. Yes, Your Honor. Pero pangkaraniwan, dahil three times a week, mga ilan sa tingin mo yung karaniwang na -de deliver Ilang maleta? Usually, pag nanggagaling na sa horizon, na i-deliver -de na doon sa uh, Forbes. Minsan mayroong uh, 15 or kaya 18 ang maleta. Pero yung malalaking maleta yon na nag-rate yung bawat maleta, minsan mayroong 48, may 50. Sa mga tweet, uh, Mr. Gutesa, pangkaraniwan, 15 to... 15 to ano, ano, Your Honor? Yun ang average, pangkaraniwan. Yes, Your Honor. Yung nabanggit mong manabigla ka sapagat malaki, 48, yun lang kay Congressman uh, Eric Yap. Yes, Your Honor. Yun ang time na nakita ko talaga in na uh, ano yung ganun kabalk okay. yung malita na yun, okay. Your Honor. Mr. Chair, payagan nyo sana akong magtanong lang ng isang tanong kay Mr. Diskaya. Mr. Diskaya, naalala mo, nagkaroon ka ng supplemental affidavit na binasa mo dito. Medyo mahaba pa nga eh, di ba? Naalala ah, mo yung nakaraan? Ito yung supplemental affidavit mo? Ah, yes po yung owner. Na may petsang uh, September 23, 2025. Ito yung nakaraang hearing natin. Ah, yes po yung Honor. Napansin ko kasi nung uh, pinakinggan ko yung, tiningnan ko sa ating transcript, parang hindi mo binasa yung uh, paragraph 30 na kung saan binabanggit dito yung DPWH Region 1. Kinect ko talaga kanina umaga, nirecheck ko uli, hindi nasama sa binasa mo ito. Ano ito? Nagkamali ka lang o? Uh, Your Honor, talagang hindi ko po nabasa dahil masyado na pong mahaba yung ano ko. Yung, ano po, yung binabasa ko po. Hindi nga. Sabihin mo na nagkamali ka lang. Hindi mo sinasadya. Uh, hindi po sinasadya. Pero dito po, wala rin po eh. Hindi nakasulong. Baka nakalimutan pong ilagay. Kaya hindi ko po nabasa. Tsaka pinatigil po ako doon sa... Nakatigil... No. Na, na, ay, ah, sorry, sorry. kamali po ng page. Ah, ito po, 30 po sa Region 1. Meron po, meron pala. lahat. So, nga, nandito yung paragraph 30. DP, DP, DPWS Region 1. Ah, yes po, yun. Pero, honor. nung checking ko yung transcript, hindi mo binasa ito. Opo, yes po, ano, kasi mahaba na po. Hindi, nabasa mo yung 31 hanggang 30... Hanggang 37 eh. Ito nalaktawan mo yung 30. Kaya lang ako nagtataka. Kaya tinatanong kita, sinadya mo ba to o Nagkamali ka lang? Ah, hindi po, Your Honor. Kasi na, uh, napatigil na po ako nung... nung hindi ka, sagutin mo. Nagkamali ka lang? Hindi po, Your Honor. Hindi pa ako nagkamali. Ano nga? Sinadya mo? <laughs> hindi po, Your Honor. Bali, ano po, uh, alam ko po parang pinatigil na po ako dito dahil masyadong mahaba yung binabasa ko. Hindi, ganito. Pinatigil ka. Nung pinapagpatuloy mo, nakaligtaan mo yung number 30 nalaktawan mo siguro. Yes po, Your Honor. Yeah. Para maliwanag lang. Oo, oh, maliwanag. Hindi sinadyang maliwanag Kasi, yeah. Uh, nabanggit ko na kanina na naimong ko na sana'y tawagin din si Governor Chavit Singson. Baka ka kung may connecta do sa ano mo, baka ka kung sinadya mo. Ngayon, kung sasabihin mong nagkamali ka lang, tatanggapin ko yun. Uh, Your Honor, hindi po ako nagkamali. Na, naalala po, hindi lang po nabasa. Okay. Salamat, Mr. Chair. Uh, ang susunod po ay si Senator Risa Hontiveros. You may have the floor. Salamat po, Mr. Chair. Uh, isa munang uh, follow-up question kay Ginoong Guteza. Paano niyo po nalaman na bahay yon ni Michael Yang? Kasi dati po, uh, may mga security po na kasama na ko na dati is uh, doon po, dun po yung bahay ni Michael Yang. Eh mga security na dati yung kasama na nung panahong iyon ay security ni Michael Yang, nung panahong bahay niya yon. Yes, Your Honor. Okay, salamat po, Ginoong Goteza.